Hinahangaan ngayon ang mahigit isang libong bilanggo sa California na boluntaryong sumama sa patuloy na pag-apula ng malawakang wildfire sa Los Angeles. Sila ang tinatawag na incarcerated firefighters. Bahagi sila ng Conservation Fire Camps Program na nagbibigay ng pagkakataon sa mga bilanggo na tumulong sa wildfire suppression at mabigyan ng bagong simula. Kumikita sila ng five dollars hanggang ten dollars o mahigit five hundred pesos kada araw at may dagdag na one dollar kada oras para sa aktibong operasyon. Bukod dito, bawat araw ng serbisyo ay may katumbas na dalawang araw na bawas sa kanilang sentensya. Bagaman may benepisyong hatid ang programa, kinukwestiyon ng marami ang mababang pasahod sa mga bilanggo. Puna ng iba, tila inaabuso ang mga bilanggo na walang ibang pagpipilian kundi ang maglingkod sa mapanganib na trabaho upang mabawasan ang kanilang sentensya. Ayon naman sa ilang dating bilanggo, nananatiling hamon sa kanila ang paghahanap ng trabaho sa larangan ng firefighting matapos ang kanilang sentensya dahil sa stigma ng criminal record sa Amerika. Ang Fire Camp Program ay umiral na mula pa noong nineteen fifteen, ngunit nanatiling malaking issue ang patas na kompensasyon at oportunidad para sa mga dating bilanggo. Sa ngayon, nakapagtala na ng mahigit dalawampu't pitong katao ang nasawi dahil sa sunog, habang nasa pitumpu't pito din ang nawawala. Para maging updated sa mga happening abroad, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.